Kukuha lamang sana ng police clearance ang isang lalaki sa Antipolo City, pero hindi clearance ang inilabas kundi arrest warrant. Nakalkal kasing may mga kaso ng pagpatay ang sospek. Si Bel Custodio sa detalye.
Kukuha lang sana ng National Police Clearance ang lalaking ito sa Antipolo City, Rizal nitong Miyerkules. Pero imbis na police clearance ang i-release, warrant of arrest ang inilabas ng mga otoridad matapos ang pag-alaman na most wanted person pala siya ng Calabarzon sa salang pagpatay.
Kumukuha siya ng police clearance. So, na-detect nga nung ating ah, clearance P N C O na meron siyang ah, warrant. Kasi makikita naman sa system natin yung record kung may ah, warrant o wala. So, base sa system, National, National Police Clearance System natin, na-detect na meron siyang kaso nga na murder case. So, ah, agad na nag-inform yung ating clearance sa warrant section natin. And then, ah, agad na nga po natin inaresto ang nasabing ah, ak- akusado.
Suspect pala si alias Ben sa pamamaril sa limampu't pitong taong gulang na lalaki sa Bulacan. Apat na taon na ang nakararaan. Inaalam pa ng Antipolo Police ang motibo niya sa pagpatay. Nang halungkatin pa ng mga otoridad ang impormasyon ng akusado, napag-alaman na may nakabinbin pa siyang kasong homicide.
Ah, base sa record, yung kalibin niya ay napatay niya. Before, before yung murder case niya, ah, may record pa rin na homicide case.
twenty nineteen pa na mangyari ang pananaga ni alias Ben sa kanyang live-in partner. Itinanggi ng suspect ang mga akusasyon.
Sinasabi niyo ma'am na murder. Wala po akong alam doon. No comment na po doon.
Hindi niyo ginawa?
Hindi po.
Ano yung kaso? Ba't nagkakaso ka?
Ay, yun po hindi ko alam kung bakit nagkakaso ako. Pero nagulat nga lang po ako, kumuha ko ng police clearance eh.
Nang tanungin namin kung paano niya napatay ang kanyang kinakasama,
Yun ko yun lang balita ko, namatay lang. Yun.
pero aminado siya na away bati sila ng pumanaw na live-in partner dahil sa selos. Na-turn over na ang suspect sa Antipolo Custodial Facility. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.